Iyan mga kabisyo, all goods na yun, unit ni Sir Carlo ng uh, Tandang Sora. Yan, diretso lang sir. Naging project sa unit ni Sir Carlo, dagdag uh, molye. Pambigas sir, no? Yan, tama-tama na itong uh, dinagdag natin dito. Pa-exit na sila from Tandang Sora. Yan, dagdag molye project and series yung unit ni sir. Pag uh, gusto nyo rin padagdagan ng molye, mga unit nyo mga kabisyo, tawag lang kayo sa number na naka-flash palagi sa screen natin. Yan, ito pa isa. Ready to go na. Pero ano pangalan na rin nung, ano, ni sir? Si Sir Alex. Alex. Ay, may-ari mga kabisyo. From uh, Marikina. Yan, from Mali- Marikina. Ready to go na mga kabisyo. Request ni Sir Alex. Yung uh, gantong design. O, dala na nila yung bakal sa loob. Yung pinakapatigas niya. Binalutan na lang natin ng uh, aluminum at in-automatic na. Ayan, automatic bumper yan na uh, na iba naman yung design. Andy, busina. Naka-module ba? Hindi. Hindi naman. Fire air horn. Yan. <laughs> Grabe naman yun. Okay na, yan. Fire air horn. Chrome cover na side mirror. Kaliwat kanan, pati yung uh, ball mirror niya. Clearance light. L E D. Na chrome yung uh, lock niya. Siyempre stainless na rin yung bracket. Side grill, three liner. Hugasan lang mga medyo dudumihan gawa nung pagkaulan. Tail light mga kabisyo, tatluhan yung bilog. Nasa gitna yung signal light niya. Brand new syempre. Yung uh, nilagay na natin dyan sa unit Sir Alex. Ito yung fire horn mga kabisyo na pwesto dito sa ilalim ng dump box. Gawa nung hindi tayo pwede magpwesto sa ilalim ng automatic bumper. Isa pa nga, Andy, pataas pa nga yung bumper. Andy, taas pa nga yung bumper. Parang pang fire truck yung bumper. Iyan, automatic bumper mga kabisyo. Pagdating syempre sa st- uh, stopper pataas, hihinto siyang kusa. Gawa nung uh, switch na ginagamit natin. Yung uh, kapartner o katerno ng uh, motor na eight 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 yung uh, tatak niya. Yan. Pagdating syempre sa ibaba, stopper sa baba, hihinto na siyang kusa. Automatic magti-trip off yung uh, uh, switch natin.
Kamukha na ginagamit.
Anong uh, unit na umalis kanina kay Sir Carlo, dagdag molye. Ito mga kabisyo, pinadagdagan na rin ni Sir Alex yung uh, molye niya para pang heavy duty na kargahan. Ang taas kasi nung siding niya, mga seventy siguro yung uh, taas ng siding mga kabisyo. Syempre harap din, may dagdag na rin yan. Harap likod, puro dagdag. Ibig sabihin, uh, project, ang naging project din dito, dito mga kabisyo, dagdag molye, kagaya nung uh, unit ni Sir uh, Carlo. Ayun pa pala, short pet mga kabisyo.
Iyan ah.
Yan pa yung isang naging project. Short pet, chrome cover side mirror, automatic bumper, fire air horn, three liner na grills, tail light, clearance light. Yan yung mga naging project natin ngayong araw na to. At meron pang uh, dumating. Ito kay Sir uh, uh, Ryan de la Puente from Palawan. At itong kay Sir, uh, kay Mayor R B R ng uh, Lupao, Nueva Ecija. Yan yung uh, mga bagong pasok natin dito sa tarima natin. All goods na, pa-exit na. Yan ah.